Oo.
Yung na ito.
Yan mga lods. Sa magandang umaga. Magluluto po tayo ng igat, oh. Yan. Oh, igat, oh, lalaki, oh. Ooh, pipiliin ko lang yung mga malalaki na aking lulutuin. Kasi mga idol, may umorder sa akin ng luto. Kailangan natin pagluto. Ito na yung adobo tuyo na nilagyan ng gata. Adobo sa gata, mga lods. Pili malalaki. Napili ko na yung aking lulutuin ng mga igat. Ere, oh, mga lods, buhusan natin. Pagtanggal lang ng lansa mga idol, buhusan natin suka. Mga lods, oh. Natanggal ko na yung lansa niya. Oh, wala na siyang lansa mga idol. Oo. Suka. Wala natin yung tiyan. Yan. Natanggal ko na yung ha, ano niya, yung lansa. Binaya ko sa gitna para makuha ko ng buo yung bituka. Haba ng bituka niya, oh. Haba. Ganyan po kahaba yung bituka niya. Isipin niyo, pagka nang itlog to mga lods, pag milyon ang ha, milyon ang itlog niya. Ito. Mm.
Mga lods, tatlo tayo. Dami oh. Ayan mga lods. Ito na yung ating igat. Lutuin ko na. Adobo. May Coco Mama. Adobo sa gata. Hop, ya. Bawang. Tanglad, luya, at sibuyas. The best na sili mga lods. So mga lods, lagay na natin ito. Suka.
Wala.
Toyo. Ping, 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 ping. Paminta. Piso-piso lang ang paminta natin mga idol. Ayan ang bitchin. Magic sarap.
Ang na eh.
Ah. Ah. Yan. At syempre mga lods, takpan na natin. Ah, mga lods, luto na. Tuyo na mga idol. Ilagay na natin tong ating
Kumama.
Coco Mama.
Takpan ulit natin mga idol. Yan mga lods, tuyo na. Woo! Sarap ito mga idol.
Sakto naman siya ng dating ano.
Yan oh. Oh. Adobo sa gata. Yan mga lods, hanguin natin, luto na.
Ano kayo dun? Luto na siya, nagluto.
Oh. Kunin mo ko. Di ako makakuha nun, no.
Ano? Diyan mo lagay yung kanin ni Aga. Lagay mo dyan. Tingnan.
Asa yung kahoy?
Lagay mo din yung kanin ni Aga. Oh.
Diyan, lagyan mo doon sa kanin.
Karegiskat kahoy ano.
Oh, mga lods.
Tutulak mo pa eh. Tutulak na kita.
Sino yun?
Hmm, kap. Hmm.
Yung ko na ituto.
Sino mo yung kanin?
Ano?